Signal diri oh. Asla doy. Sesenta ba nang ko dito? Pag lisonon ni.
Ito guys, yung mais ito guys, mais. Mais, mais, mais. Gumala tayo dito. Ito yung guys, oh, yung mga mais. Ito yun, masarap ito. Ito, paligid. Gumala kami dito ngayon. Ito yun, oh. Ito yung baby. Yung pato. Yung pato ito siya. Ito yun, oh, fish pan. Ito guys, oh, yung pato guys, oh, ito, swimming. Swimming sila. Ito yung fish pan. Ito guys, oh, fish pan, oh, maraming isda guys, oh, tilapia. Oh, ito yun, oh, tumalon siya. Ito yun, fish pan. Oh, malaki ito siya guys, malaki. Oh, ito yun, oh, palibot. Oh, yun. Fish pan.
Ito yun guys, oh. Punta ako dito sa aking kaibigan. Kaibigan ito guys. Ito yun, oh. Oh, malawak ito siya guys, oh, malawak. Ito yung mga pato. So, hanap ng pagkain. Oh, ito yun siya guys, oh. Oh, ito yun. Malawak ito yung fish pond. Ito to sa aking pinsan. Gumala ko to ngayon. Kita ko sa inyo paligid to, ito guys, oh. Ito. Ito yun, oh. Hanap ng pagkain. Ito guys, oh. Maraming isda guys, oh. Ito guys. Malaki ito yung fish pond sa aking kaibigan. Meron ko kasama. Ito yun. Ito, basto. Ah, pumunta ito sa lalim. Ito. Ito guys, oh. Oh. Ito siya guys. Talon siya, talon. Talon siya. Dito siya sa lalim. Uh, ito yung mga tilapia guys, oh. Yung to malapit, oh. Yung pato. Ito, ito guys, oh. Tilapia. Ito sila sa lalim. Ito. Ito siya guys. Ito guys. Ito. Ito guys, oh. Meron pa yun ang fish pond guys, oh. Meron isda. Ito guys, oh. Merong pato kasama dito sa fish pond. Ito guys, oh.
So, ito malawak. So, malawak. Ah.